Hi mga ka-reels!
Wow.
Good evening! Share ko lang po sa inyo ang aming ganap kanina. Ayan po, pumunta po kami ng bayan para mag-groceries kasi wala na po akong tinda sa aking maliit na tindahan.
Wow.
Ayan, dito na po kami sa loob ng grocery. Ayan, dito po kami sa mga chichirya, pero konti lang po ang binili ko dyan na chichirya.
Wow.
<laughs> Iisang piraso lang po. Ayan, kasi may hinahanap po akong chichirya na gusto kong bilhin, kaya lang wala. So, ayan. So, bumili ako pero konti lang. Ayan. Ayan. <laughs> Iisang piraso lang po mga ka-reels kasi um, konti lang man po ang aking customer sa tindahan.
Wow.
Kaya yung mga binibili ko lang ay yung mga mabibili lang din sa tindahan ko. So, kasama ko pala yung aking anak na maliit. Ayan. <laughs> Baby kong damulag. Ayan. Dito po kami ngayon sa mga sabon. May hinahanap kaming sabon. Ayan yung aking anak. Gusto daw niyang sumama dahil gusto niya makapasok sa grocery. <laughs> Ayan. So, hinahanap niya yung sabon na wings. Ayan. So, nakita niya na. <laughs> So, pagkatapos niyan, medyo marami ang aming pinamili ngayon. So, parang kinakabahan na ako sa aking pangbayad nito dahil medyo marami na aming napulot. <laughs> Nabubulol na ako. <laughs> So, ayan. So, sabi niya, nagsuggest siya nga magkuha daw siya ng ice candy or ice pop. Ayan. <laughs> So, alam niyo ba mga ka-reels, medyo marami ang aming napulot ngayon. <laughs> Malaki-laki yung aming binayaran. So, nasobrahan sa budget yung aming uh, na grocery. Ayan. So, mabuti na lang at mayroong extra money na, bin, na dinala. Ayan, pasensya na po mga ka-reels at nabubulol-bulol ako. <laughs> So, ayan. Dito na po kami sa aming bahay. Ayan, dinisplay ko na yung aking mga pinamili. So, <laughs> ayan, di ko na na blurred ang aking video dito sa mga inumin. So, baka mapapalo tayo ni sir. <laughs> So, ayan. Titingnan lang po natin kung hindi tayo magkaroon ng violation.
Oh my God!
<laughs> So, ayan. So, medyo matagal-tagal yung aking video ngayon. So, thank you for watching mga ka-reels.
Wow.
Ito po yung aking ganap ngayong linggo na to. So, kahit masama yung ating pakiramdam, pinipilit po nating mag-grocery, maghanap buhay kasi Um, kaya pa naman. Ayan. <laughs> Kasi wala na akong tinda. So, uh, mas mabuti na yung dito tayo sa ating bahay. Meron tayong hinintay na kahit piso, dalawang piso, singko or limang piso. <laughs> So, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan po nating magsikap, maghanap buhay, magtiyaga, magtiis. Ayan, so kung saan saan na po nakarating yung aking sinasabi. So, <laughs>
Oh my
ayan. Thank you for watching mga ka-reels. Follow for more. God bless and happy Sunday sa ating lahat.
Wow.
Oh my God!